Ambal mo, hindi mo madya.
Itaan niya! Itaan niya eh, ako day ah. Oh, bilat mo. It, itaan niya.
Hmm?
Itungtong sa babaw klamisa. Tungtong. Pangarap ko'y di Dahil sa pangarap mo, labis ko na pinagsisihan ang aking kamalian.
Boy!
Boy!
Tets!
Oy!
Oh, isang dabok. Boy!
Heads?
Tets!
Oy!
Oh, boy? Ganda.
Yo.
Oh, ay siya mo?
Mm.
Hmm.
Mm, mayong hapon ah.
Ari.
Magkano mo?
Magka-propong ko, boy, ah.
Wow. May, ito dyan oh. May delivery galing na buto, boy. Hmm.
Ano day ah, speaker?
Speaker.
Ah.
Ha, anak ka Shopee?
Way takot may Way matakot gin way matakot nagi hambal nga may order nga speaker nga da.
Gimpadulong na to kanamo na. Hmm.
Hindi da ako siguro.
Tika nimo ngaran niya nito.
Imo itong ngaran mo?
935.
Hindi da akon.
Hindi ako.
Basi lain da tanaya nagpadara ka da.
Di ba si ikaw boy nag-order boy?
Ha?
Hindi da akon.
Boy, boy, kuya, boy, order, boy, ah. Siguro ba si kung gin padala lang siya na iya kamayo nga klasik tawo?
Uy ah. Uy, nagpadara na ka dyan. Ginhambalak namon niya. Idulong ko na to kanditet.
Ti, ti pa ba?
Tapos 935.
Ti paano dyan, boy, kami kwarta?
Oh. Ano to na dyan ginorder nyo?
Ito order na ni.
Mala inyo ngaran niya mo?
Way way takot nagi
Kay Tits na itong ngaran daw. oh.
Imo kita na ngaran tetse.
Paano abi magi ako na abi hay way mati ngaran dyan akon dyan.
Kanimo gani na pangaran niya nga dalon kanimo te 935.
Hmm.
Amo gani, ti way takot inugbayad kadang speaker nga hindi takon magbuo ka da. An Way, way gay
Hindi timo what inyo order ah.
Ibalik.
way tako kara ka order kadang bus nga daya. Way.
Ate, ibalik, ipabalik mo na, text. Ikaw, ay, ikaw bahala.
Ti pabalik ko gid ano ibayad ko ano ibayad ko abi kaday ah. Ay way tako ti nag-order ka way tako gani.
At ikaw ba?
Ti kay sino gani diya imo ngaran gani nga papadulong ramo nga padulong anda ka kanamon kaninyo.
At Ate lamay lain ta na siguro nagi kuan kaday ah nag-order ka Ibalik dato.
Ibalik na mo. Kung ibalik.
Ha?
Ibalik. Di da akon. Lain di pas.
Bulo na to naton bok eh. Total wad mat braidan diya bo.
No, panimat ba niya? Mat Brighton dyan.
Unya ba tanan magbol amon ta tamon diya.
Hindi kaya mo niya eh.
Ah, white
Way mat braidan diya no?
Pwede niya.
balaydan. Mula to, tit, mula to.
Oo.
Ate abe, dali.
Ha?
Abi di.
White balaydan.
Oh.
Way galit bray, ah, way galit sa bayad.
Way mat braidan ha?
Ja.
Oh,
Why don?
Ate ako lang eh.
di ba yun? Ah, bungot na natin mo yatit sa.
Unsa tabi bulon sa inyo man?
Na?
Unsa bulon niyo haw?
Te, what bayad magalikag?
White bayad.
Timbal mo hindi mat inyo wala?
Ate.
Di ako na da. Gali ay, uy, mara galit bayad ah. Be, ako na.
Daro na mo tamo puli na bukta mo ta.
Hindi.
Eh, way, white bayad, bulatit, bula.
Bu eh, bulong ko da.
Bulan, way hambal mo ay kamo order. <clears throat> Hambal mo ay kamo order eh. <coughs> Tara bukta.
Eh, tao hindi.
Itaan niya ko hindi.
Ha?
Itaan niya jabas ko hindi.
Hambal mo hindi timo madya.
Itaan niya. Itaan niya eh, ako da ya. Oh, bilat mo. It, itaan niya.
Hmm?
Itong to sa babaw ko lamisa. Tungtong. Uli ka mo to sa liputos uli. Panadon.
Ti bak sa speaker ay.
Ah.
Pauliasan natin, pauliasan natin.
Wa uli uli do ka mo to. ah.
Ato na na yatit, way nabayad mo. Hmm.
Hambal mo ay kamo nag-order tapos kay wet bayad dili bulon nyo doon.
Ah. Ginta gin deliver di ka tawo de eh.
Ti hambal mo kina hindi tinyo ay mo order.
White bayad, ti amo na iya kamo.
Ah, way para nga way ti dorong istorya.
Nga mo. Uli.
Uli do ka mo to sa liputos. Ay pasi ko malabaan ta ka mo blahaw.
Na ano inyo?
Pasi malabo ta ka mo.
Uli.
Panadan uli ka mo ta. Masinabad ka mo dis ba panimalay ko.
Pati ka, oh, tay. <laughs> Hadlok sanda sa imo.
Naisahan ta sanda.
Ha?
Naisahan.
May sahan ta sanda, ti white bayad mo.
Hoy, ti oy, ma kurokanta ta ton dia.
Ah, mm, mm. Ha? Ma makrokanta?
Ma kurokanta ta ton di. Oh.
O sige ah. Mm, makanta taton di.
Ay. Mm.
Oh. May dala pagalit ito.
Makanta tato kay Victor Wada.
Oo. Oo, oo. Oh, kantaran.
Ay, ay.
Ara na, ara na. Kanta na te.
Mm.
Testingan ta kung manami ni deliver nga na isa ta sila. Sige, sige.
Oh. Bawat yugto ng sandali, halos di ko alam Nalalakbay ang mundo sa ligayang nakamtan. Ayos!
<laughs> Ayos.
Ayos ah!
<laughs> sige, te, sige.
Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan. Kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot Dahil sa panganalo mo, labis ko na pinagsisihan ang aking kamalian. Ayos gid rin.
Ha?
Ah, ayos gid nami.
Nami?
Ah.
Bawa na ko ay bayad mo. <laughs> After.